Kasi yung ate ko, ganito rin, nagkaganito rin. Nung hiniwalayan ng asawa,
Ah, nagka-depress din yung kapatid niyo.
nagkaroon din ng depression.
Hmm.
Ako naman, hindi ako makasakay, hindi ako makabayad sa utang ko.
Yun daw kayo nagka-depress.
Tapos doon naman ako sinamantala na sinamantala nung ano, yung pasera ko.
Kaya nagkapatong-patong na yung mga problema nyo.
Kinuha, kinuha lahat yung ano, gamit, sinabay-sabay.
Oo. Mm.
Pinariringgan ako. Siyempre, wala kang magawa, wala kang mapuntahan eh.
Mm.
Tapos yung pera mo, konting-konti lang.
So kaya yung naging solusyon nyo ay magpalakad-lakad na lang para yung pag-iisip nyo eh
Oo. Habit ko yun eh.
yung maglakad.
Yung magpalakad, pag may problema ako, kahit nasa barko ako, pag nasa puerto kami, lalakad-lakad ako.
Oo.
Minsan may mga technical problem ako na nakukuha ko. Na-analyze ko ba pagka gano'n?
Mm.
Eh, yun ang,
Parang yung pagwo-walk, paglalakad nyo eh therapy.
oh, therapy, parang ano sa akin yan eh.
Oo. Oo. Parang therapy sa inyo.
Tapos, nung nagkaroon ako ng problema ganito, parang tumatakas ako. Marami ako nai-imagine. Mga kaibigan ko, kausap ko, gano'n.
Mm.
Pero hindi naman nag-exist, hindi naman totoo.
Mm.
Yun nga nasasabihin ko doon sa pamilya ko. Kaya nung nalaman nung anak ko, galit na galit sa akin.
Ah, oo.
Kaya minsan, naano rin ako. Yun ang mahirap aminin sa kanila eh. Na gano'n na, down na, gano'n.
Oo.
Ayaw ko sanang, ano, kaya lang, ngayon, yun ang pinagtatakpan ko na, yun, nagsinungaling ako ng pag-ganon. Yun tinatago ko.
Mm.
Kaya, dito, minsan naiiyak ako dito.
Okay. Teka lang kuya ha, bayaran natin yung bigas. O, uwi muna kayo, dali niyo yung bigas.
Dali ko muna yung
Oo. Para mamaya nga po, pag di na mainit, saka kayo mga lakal uli.
balik ako. Marami pa akong kukunin. Yung mga tao yun, tinatabi nila yung ano eh, mga kalakal eh.
Binibigay sa inyo. Ayun.
Yung arkitekto, si Hernandez, taga dyan din.
Hmm.
Eh, siyempre, gusto ko, magpa-impress ako sa kanya, magawa ko yung torno, baka makuha ko yung ibang maintenance niya, ibang equipment niya.
Buti na lang at bumalik yung kanyang ano, yung kanyang pag-iisip, no, yung time no. At nanumbalik yung kanya at nakakausap siya ngayon ng maayos. Ayun nga po, at siya ay nagbenta ng kalakal niya at pinabalik ko siya dito para dalahin yung bigas at mapagupitan ko rin siya. Kasi gusto raw niya makapag-apply muli ng trabaho at meron daw siyang kakilala rito na gusto na raw niya makapagtrabaho. Kaya sabi ko, kuya, para ma-impress yung ating applyan, eh, kailangan maging presentable, magpagupit siya. Ayusin yung kanyang sarili. Atin po siyang pagugupitan, mga katropa, no? Ayan si kuya. Ayan.
Ano, magkano nabenta nung ano nyo, kalakal?
Mura lang yun.
Magkano yun?
Kasi 2 kilo lang yun, 3 pesos lang ang isang kilo.
Oo.
May 6 pesos ako.
Baka naman nagbibisyo kayo pa.
Ako?
Hindi na.
Sa ngayon din, bawal na kasi nung patingin ako, lahat ng inumin na may kulay, kape, alak, bawal na.
Oo. Bawal na.
Yun ang sinunod ko.
Pero dati, nung kayo nasa barko, lahat na ang bisyo.
Hindi naman. Ako, inom.
Hindi naman.
Pero kahit kailan, di ako natuto mag-drug.
Ah, yun lang ang hindi nyo.
Meron lang kaming hereditary na problema.
Oo.
Kasi yung ate ko, ganito rin, nagkaganito rin. Nung hiniwalayan ng asawa,
Ah, nagka-depress din yung kapatid niyo.
nagkaroon din ng depression. Ako naman, hindi ako makasakay, hindi ako makabayad sa utang ko.
Yun daw kayo nagka-depress.
Oo. Tapos doon naman ako sinamantala na sinamantala ng ano, ng pasera ko.
Kaya nagkapatong-patong na yung mga problema nyo.
Kinuha lahat yung ano, gamit, sinabay-sabay.
Oo. Mm-hmm.
Pinariringgan ako. Siyempre, wala kang magawa, wala kang mapuntahan eh.
Mm.
Tapos yung pera mo, konting-konti lang.
So kaya yung naging solusyon nyo ay magpalakad-lakad na lang para yung pag-iisip nyo eh
Oo. Habit ko yun eh.
yung maglakad.
Yung magpalakad, pag may problema ako, kahit nasa barko ako, pag nasa puerto kami, lalakad-lakad ako.
Oo.
Minsan may mga technical problem ako na nakukuha ko. Na-analyze ko ba pagka gano'n.
Mm.
Eh, yun ang,
Parang yung paglalakad nyo eh therapy.
oh, therapy, parang ano sa akin yan eh.
Oo. Oo. Parang therapy sa inyo.
Tapos, nung nagkaroon ako ng problema ganito, parang tumatakas ako. Saka marami ako nai-imagine. Mga kaibigan ko, kausap ko, gano'n.
Mm.
Pero hindi naman nag-exist, hindi naman totoo.
Mm.
Yun nga nasasabihin ko doon sa pamilya ko. Kaya nung nalaman nung anak ko, galit na galit sa akin.
Ah. Oo.
Kaya minsan, naano rin ako. Yun ang mahirap aminin sa kanila eh. Na gano'n na, down na, gano'n.
Oo.
Ayaw ko sanang, ano, kaya lang, ngayon, yun ang pinagtatakpan ko na, ngayon, nagsinungaling ako ng pag-ganon. Yun ang tinatago ko.
Mm.
Kaya, dito, minsan naiiyak ako dito.
Okay. Teka lang kuya ha, bayaran natin yung bigas.
Ha?
Kaya mga katropa, no, kain muna kami ni Kuya Erwin, pangalan nyo, no kuya? Erwin. At pagkatapos namin kumain dito ay maghahanap kami ng ano, yung tawag nito, barber shop, at pa-makeover natin si Kuya kasi gusto niya magtrabaho daw. Eh, hindi naman pwedeng ganito itsura niya pag naghanap ng trabaho. At binigyan na rin siya natin sila ng bigas, no? Para sa iuwi niya sa kanila.
Yan. Mamaya, no, samahan nyo kami na paano natin to. Pa-makeover natin to si Kuya Erwin.
Talagang ipapariban.
Hours lang ang trabaho. Umaabot ako ng
Eh, yung bang nung kayo nagka-depression kayo, nag-start na yung depression nyo, sabi nyo nga eh, nagkapatong-patong yung problema nyo, problema sa kaliwa, kanan. Hindi nyo masabi doon sa asawa ninyo, yung mga problema ninyo?
masasabi ko din. Kaya lang yung misis ko eh, kumbaga sa ano, kahit siya rin eh, napapansin ko may mga ano rin. Minsan nandito, dinadala ko kasi dito yan eh.
Ah, naapektuhan din siya?
Meron din siyang ano.
Iniwan na kayo ng asawa niyo po.
Yan, nandito. Minsan dinadala ko dyan sa ano, sa pumupunta dyan sa silang medical. Kasi
May sakit daw ang asawa ni Kuya. Anong sakit ng asawa niyo, Kuya?
marami sakit yun, diabetic, unang-una.
Mm.
Yan, uncontrollable yung pag-ihi niya, at saka yung ano niya, minsan biglang nagagalit, gano'n. Eh dito, sa lugar na to, hindi ko talaga
Makikita na yan.
Mm.
mababayaran yung naging utang ko dito sa kanila.
Ah, madalas po kayo dito na kayo binibigyan ng pagkain nila, ano?
Ito, sa kanila, turon.
Oo.
<laughs> Turon.
Oo.
Yeah.
Humingi ako turon, humingi ako lumpia, bigyan ako niyan.
Yeah.
Mm. Baka may gusto kayong batiin.
Pumunta kay Mrs. Gonzales eh.
Batiin niyo ta, ano.
Binabati ko yung mga taga-Samar dyan.
Ayan. Ayan, ako, baray pala si ma'am.
Mga taga-Ubayan.
Oo.
Saan ba kayo sasama, ma'am?
Ayan.
Oo, yung mga kapatid ko.
Kayo, ma'am, saan?
Sa Calbiga.
Calbiga. Ang nanay ko
Eh kasi ma'am, sa
Ikaw, ma'am, baka may gusto kang batiin.
taga-Basay.
Mendez lang. Mendez.
Oo.
Talaga Basay yung nanay ko.
Ako taga-Mendez ako.
Negros kayo?
Mendez.
Ah, Mendez.
Hindi, dito lang.
Ah, malapit lang si ate.
Yan lang sa Mga kapatid, malaking problema.
Nako.
Nasa ospital ang asawa niya eh.
Ayan. Baka mapatulad kayo kay Kuya ate, ha? Nag-depress siya yan. 3 years na nagpalakad-lakad dito sa karsada.
Matagal na.
Oo.
Wala, baka ako magano niya.
Saka ang kailangan din, ma'am, ano eh, support system.
Oh. Hmm.
Meron kayong mga kapatid.
Pero nakakanga si sir, ano, si Kuya, dahil 3 years niyang nilabanan yung kanyang depression.
Ano,
Buti
Na ano nga kami sir, na ganyan siya.
umokay siya, no? Hmm.
Ano na lang siya, nagkakalakal. Eh dati naglalakad lang siya, nanghihingi ng pagkain.
Yun nga, ang sabi niya, ano, bakit hindi raw siya, at marami nagsabi din sa kanya na bakit yung paglalakad daw niya eh, bakit di niya na lang samahan ng paghanap para,
Yun nga, kasi may mga matatanda kasing gano'n, nangangalakal.
oh, nakita niya, oh, kaya siya gumaya. Mm.
Pero dapat Gumaling naman siya. Dapat umuwi na lang kayo sa pamilya niyo.
Mm. Hindi, nauwi naman nauwi sa kanila.
Kasama siya. Kasama siya.
Oo.
Naghanap buhay lang siya.
Naghahanap buhay lang.
kulang din kasi kinikita ng mga anak ko. Nakakaawa din.
Oo. Yung mga katropa, no, susunduin muna ni Kuya yung kanyang asawa para maibigay ho to natin tong kanyang bigas na ito binili ko para sa kanila ay maiuwi na doon sa kanila. At kinuha niya yung kanyang asawa.
Hintayin na lang natin dito si Kuya. Ayan. Oh.
Portuguese.
Hello, andito po tayo sa parlor.
The Room Beauty Salon in
Anong pangalan ng salon nyo, ma'am?
The Room Beauty Salon in Spa po.
Yun.
Dito lang po matatagpuan sa Yakal Street, sa San Miguel 2, sa Silang Cavite City.
Ayan, dito kasi. Ayan. Yun.
Extension.
<laughs> At eto po kasi papa-makeover po natin si Kuya Erwin, mga katropa, dahil mag-a-apply po siya ng trabaho.
Dito.
Kaya kailangan niya magpa-makeover. Yan, at ayan, shoutout po sa aming magaling na beautician. Ayan.
Ay, maganda na yung building.
Malaki na. Ayan mga katropa, no, nandito kami ngayon sa parlor para ipa-makeover si Kuya Erwin. Madam, anong pangalan nitong parlor nyo?
The Room.
Ha?
The Room.
The Room. Ayan, shoutout po dito sa The Room Parlors, no, na ano, magaganda po yung kanyang mga beautician. Matatagpuan po ito sa
Nakuryente.
dito barangay ano to?
Barangay San Miguel Dos, Yakal Street.
Yun. Dito po yun sa Silang, mga katropa, no.
Matapang yung ano nila.
At
Matapang yung pangalan nila.
subukan natin dito, ako may ano rin, may at ano nga po pala, shoutout nga po pala sa lahat ng mga OFW, no, lahat sa kay Ma'am ID Del Mundo. Yan, shoutout po sa mga yan, sa mga subscriber ko po at mga non-subscriber, mga viewers, marami pong salamat sa lahat po ng mga OFW, no, sa Qatar, sa Saudi, sa Dubai, at saan man, no, sa mundo.
Shout out!
Ay sina-shoutout ko po kayo na magandang umaga po sa inyong lahat diyan. At magandang hapon po dito sa amin sa Pilipinas.
Dapat. Dahan-dahan.
Kung bago pa lang po kayo sa akin channel kay Dan TV Vlogs, huwag niyo po naman sanang kalimutan, paki-subscribe naman po ang ating munting channel para naman po ay mas dumami pa po yung ating matulungan na kagaya ni Kuya Erwin, mga katropa. Yan, maraming maraming po salamat.